Hello for today's video. So ayan, dumating na po ang salamin para sa ating sliding door. Pero na-stress ako kasi di naulit na naman yung nangyari tulad ng ating sofa bed na hindi nagkasya yung sofa bed natin sa pag-akyat sa hagdanan. So dinaan nila sa balcony o sa terrace sa labas ng bahay. So ito na nga, so walang hindi nagkasya sa pintuan ang salamin ng ating sliding door. Pero same sa sofa bed, hindi nagkasya sa hagdanan. So, ang mangyayari, idadaan na naman ulit sa balcony o sa terrace na sa labas ng bahay. So, ang buti na lang andyan si Ma'am si Carla at si William. Thank you, Beshies. At nandyan kayo palagi. At my goodness gracious, oh my God, nakaka-stress pa ganito. So, oh my God, lesson learned. Ewan ko lang talaga. Pero anyway, thank you, Ate Sassy Shim, all the way from America. Dahil siya po ang nag-sponsor ng ating sliding door. Maraming maraming salamat sa kabutihan niyo po, Ate Sassy Shim from America. Salamat. Ayan, naiakyat na nila ang sliding door. My God, sana. Ay, God, nakakatakot kasi nga salamin kasi siya. So anytime pag bumagsak, naku, basag talaga yan. My goodness, so andyan si Uncle Jerry, ayan si Ma'am Shi Carla, ang laki ng braso ni Ma'am Shi, si William, tsaka si Kuya. Salamat, Kuya. Ayan, ayan, ay akyat niya. Oh my God, yeah. God, my God. Ayan, uy, nakatakot talaga kasi nga salamin siya. So anytime pag, naku, pag bumagsak yan, uy, andyan si Mama. Ay, Diyos ko, Lord. Abangan nyo ang next vlog ko, guys, kung maiakyat. Bye-bye!